So dito tayo sa BGC guys, oh. Na-install na yung malaking aircon.
I go on the parking, right?
So matutagpuan po ito sa 31 First Street.
If I want.
Tapos may eksena pa sa ano, sa likod. Tingnan natin kung legit. Ah, okay. Legit nga siya, oh. Ah. Kita nyo yan. Ibig sabihin, gumagana siya. Ayan, oh. So, tabihan natin to. Ma'am, may buga ba siyang malamig? Ah, di ba sabi naman mayroon daw. Legit nga siya. Dito lang ako sa tapat nito, oh. Dito, tapat ko na itong gilid. Pero ramdam mo yung lamig. Oh, di ba? Grabe si BGC, oh. Papalamigin niya yata yung buong BGC. Makikita nyo to dun sa 31 First Street. Ayan. Ayan. Yan ang location niya. Ah, okay. Tignan nyo. Solar pala to. Solar. Ang galing ng gumawa nito. Ang galing ng kontraktor. Grabe. O, rinig nyo guys, oh. Umaandar talaga siya, oh. Bilib. Galing. Grabe si BGC. Ang laki ng aircon. Legit nga guys. Kahit magtagal ka dyan magtambay, okay lang. Kahit wala nang bus. <laughs>
Sasakay ka lang talaga.